Hi guys! Good afternoon! Mapagpalang araw again sa ating lahat mga kakupelas. So for today's video guys, papakita ko sa inyo yung aking bagong trabaho ngayong winter. Ayan, so under renovation pa, hindi pa natatapos ang kanilang house. Pero for the meantime, pumupunta muna ako dito sa kanilang guest house to clean a bit. Kasi wala yung mga amo, lagi sila sa abroad. Pero pag nadating sila, ayun, pumupunta lang ako to tidy up at maglinis ng ilang oras guys. Ayan, so bale, alas tres pa sana ako darating, papasok, pero napaaga tayo ng thirty minutes. So, maglibot muna tayo at ipapakita ko sa inyo yung labas ng bahay. Kasi hindi pa ako makapasok sa uh, bahay kasi sarado. Mamaya pa ako papasok sa loob pagdating ng amo. So, dito muna tayo sa labasan guys. So, ito yung house na aking papasukan na trabaho guys. Under renovation pa, tignan nyo manan, oh, diba? Nag-aano-ano muna sila, haghuhukay-hukay muna dito. Tignan nyo naman, hindi pa tapos. Siguro three to four months pa bago ito matapos. Ayan, yung pool pa lang ang medyo okay-okay na, pero I think hindi pa siya as in totally okay na okay. Pero at least meron ka nang nakikitang natapos na gagawa na, diba? So ayan yung kanilang pool. Ang haba pero ano lang, hindi siya malawak, uh, mahaba lang siya. Ito yung pool. Tignan nyo naman, talagang nire-renovate talaga. Hmm, tignan nyo. Hmm, diba? So ito yung bago kong trabaho ngayon. Ganito pa ang sitwasyon ngayon dito. Hindi pa ako makapasok sa loob. Uh, mamaya pagdating ng amo, saka ako papasok kasi wala sa akin ang susi. Susi lang ng kanilang guest house na tinutulugan pag sila'y nandito ang nasa akin. So ayun, nakalagay doon sa anong pinaglalagyan nila. Ito yung house guys. So three to four months pa bago matapos lahat-lahat, kasama na yung house siguro. Hopefully, three to four months matatapos na. O, tignan nyo naman, naghuhukay pa sila. Tiga, hindi pa natapos-tapos. Kaya ang hirap maglinis guys, kahit na maliit yung lilinisan ko doon sa loob. Ito yung guest house. Diyan, diyan ako maglilinis. Kahit na ano lang, ang lilinisan ko is parang mahirap maglinis kasi nga maalikabok.
Siya. Ito yung bagong trabaho natin guys. Kaya pag natapos ito, kailangan talaga ng makakasama ko sa paglilinis or maybe kukuha sila sa agency ng uh, maglilinis dito sa buong bahay. Tignan nyo naman, oh. As in talagang sinira talaga yung house. Sa tingin ko ito is old house na. Then ano lang, um, binili ng amo tapos uh, dami siyang ipapagawa sa loob, ipaparenovate. Ba't bukas ang mga ilaw? Ah, siguro binuksan kasi nga darating ang amo mamaya. Ayan nga guys, oh. Maglilinis lang ako kasi madumi na naman daw sa loob. May pumasok daw. May ginawa daw sila sa loob kaya madumi na naman kaya kailangan kong pumasok. Mamayang alas singko pa darating ang amo. Ayan, dyan niya ako ipapakita or itutur doon sa loob ng bahay mismo. So ngayon dito, hindi pa ako full na uh, pumupunta or everyday nga ako napunta, kaya lang hindi yung kumpleto yung oras ko na eight hours na nine to five. Hindi muna kumpleto guys kasi nga uh, maliit nga yung tinitirhan nila ngayon. So ito, ito yung uh, nag- pinag-i-stayan ng amo kapag nandito sila. Pero siguro mga ilang araw lang, haalis na naman ng mga yan kasi nga uh, hindi nga po pwede. Dahil nga ito, oh, tignan nyo naman, kaliit. Hmm, talagang maano naman. Saan na naman nilagay yung susi? And guys, hanapin natin yung susi. Pero mamaya, hihinga ko ng susi ko mamaya sa amo. Ayan nga. Yun yung susi. <laughs> Yan. Pero mamaya, pag dumating ang amo, alas singko, pag nakita ko lang yung loob ng bahay, ayan, aalis na din ako, uuwi na. Then bukas ulit ako papasok ng ilang oras na naman. So, ayan. Pero bago tayo pumasok dito sa loob ng guest house, i-check muna natin guys kung meron tayong mahanap na ano na uh, map. Wala akong makitang map. Eh, hindi ako makapaglinis ng ayos. Tignan nyo naman dito, di ba? Oh, as in talaga tong bahay na to is ah, uh, abandonado ito. Binili lang ito ng uh, mga amo. So, ayun sa loob, oh. Grabe. Talagang under renovation pa. Wala akong makitang map. May timba pero walang map. So, ayan.
Malaki-laki rin naman itong bahay na to kung tutuusin. As in talaga, super laki. I hope kaya ko guys. <laughs> So yan nga, pumasok na tayo doon sa loob kung saan ako talaga maglilinis. Wala pang walis guys, walang scoop, walang vacuum. So ito muna ang gagamitin ko sa pagwawalis mamaya. May ginawa daw kasi sila sa loob eh. Dito. So ayan. Ang dumi na naman talaga. So dito tayo papasok guys. Ito yung ano ba? Oh. Kaya pala sabi ni Amo kanina. Tinawagan ako ng la- lalaki. Ng among lalaki eh. Nasabi niya, um, maglinis daw ulit ako bago sila dumating. Kasi nga, look, ang dami nilang ginawa daw dito. Kaya nga, siguro hindi magtatagal ulit ang amo dito. Aalis din agad o kaya bukas. Kasi tignan nyo naman guys, kahapon hindi ganito ang ayos-ayos itong, ano, itong kwarto, itong room na to. Sobrang ayos talaga ito kahapon. Pero I don't know, ngayon meron silang ginawa. Kaya tignan mo naman. Diyos ko. As in, super dumi na naman. Super kalat na naman guys. Pati yung dito sa ano. Ay, tinanggal yung ano dito. Pinalitan nila yung sa may banyo. Oh my God. Ulitin ko na naman ang paglilinis guys. Sobra naman. Nakapaglinis na nga ako kahapon. Uulitin ko na naman. Sobrang alikabok na naman dito. Tapos dalawang oras na lang ako. Alas singko darating na sila. Oh my goodness. Hindi na natapos-tapos guys. Nakakaloka. Tignan nyo naman. Ang kalat-kalat na naman. Ito kahapon as in talaga na super linis at saka sobrang ayos. Naku ngayon. Ay, mapapasabak na naman tayo sa trabaho guys. So ayan, mag-start na tayo. Ay. So ayan guys, hindi ko na naman alam kung anong uunahin kong gagawin, lilinisan. Sa dami na naman ng kalat. Tayo magtatrabaho na, mag-umpisa na. Hindi ko alam kung ano na naman ang uumpisahan ko dito sa dami-dami ng kalat.
Ay, sa daming kalat guys, hindi ko alam kung paano ko i-start ang aking trabaho. Ay, ano pa nga ba guys? Ayan, tiis-tiis lang muna tayo hanggang matapos tong ano, guest house nila eh. Uh, medyo paunti-unti na rin. Kailangan muna nating linisan. Kaya mag-start na tayo guys. Marami tayong trabaho. Wala tayong maayos na palinis guys. Ayan, tignan nyo naman. Diyos ko, ang daming kalat. Ay siya, dito tayo mag-start guys para yung mga gamit dito sa kusina ay mailagay natin dito at may patong. Kasi kung hindi natin to uumpisahan dito, wala, hindi tayo makakapag-ayos. Mamaya na dyan sa may kamat, lilinisan ko muna yung isang dulapa, isang drawer. Ito. Ah.
Lilinisan ko muna yan bago ko ilagay yung ano doon, yung mga foam. Ito muna lilinisan ko, pupunasan ko muna yan. Pinalitan pala nila ito yung sink, kaya pala, Diyos ko, kalat na naman, daming dumi. Maliit nga lang ang kwarto na lilinisin ko guys, pero hindi ka makalinis ng ayos dahil nga maalikabok. Lagi sila dito nagtatrabaho, kaya ayan. Ayan, work na tayo. Ayan. <laughs> Hindi pa tayo nakakapag-start eh, parang pagod na pagod na ako. <laughs> Maliit nga lang itong bahay, itong guest house na to, nalilinisan ko. Kaya lang, hindi ka makalinis ng ayos dahil nga sa sobrang alikabok dito sa labas, paikot ng guest house. Tapos naman, nagtrabaho pa sila dito, kaya ako pinapunta at pinaglinis uli kasi darating sila mamaya. Ayan, so start na tayo guys. Parang pagod na ako, hindi pa ako nakakapag-start. Okay, mga kakopela, see you sa ating next vlog. Maraming thank you again sa panonood. See ya! God bless!